Yay, ano na, yay?
Ha?
Ano na?
Gapamusuon ko, day. Oh, gapamusuon ko. Malaan niya galuto ko sudan. So mga kalugit, good evening, naluto ako. Ali na pakita ang sudan. So alogbati mga kalugit with munggo, marami oh. Tanawan niyo oh. Oh, dami. Ka-perfect mga kalugit. Oh, dagana oh. Oh, mga kalugit, oh, dami akong alugbati. Hmm? Kay puro baboy ang mga tao dito sa sulod balay. Kay wala akong helper. Dahil si Mary nasunugan ang bahay nila doon. So ako muna. So ayan. Grabe dami. Mm. So yung mga kalugit, dami akong alugbati. Syaro, hindi ka maano sini. Ah, dagana oh. Inayon ta lang ang kalayo. Doon na batok ha. Hmm. Dagana ni oh. Pero day ah. May kauban siya? Ayaw pakita oh. Ari ay oh, tanawa. Hmm? Daghan kayo mga kalugit, no? Tapos lagyan natin ng chicharon, pero mamaya na natin lagyan. Kasi yung kasamahan namin sa salon is Muslim, so bawal siya kumain. Lagyan natin ng Magic Sarap. Ang Magic Sarap ko para sa ingrown. Ayan. Duway sabaw. Ay, magsabaw man ni Karno. No?
Gamay.
Lagyan natin ng asin. At may tubig konti. Hugasin niyo. Pakita yan. Ayan. So mga kalugit, luto na mga kalugit. Pwede na makain. <laughs> Char lang. So mga kalugit, hintayin muna natin mga ten minutes para ma... Last eye pa. Mamaya na. So thank you so much mga kalugit.